So hi guys, kumusta kayong lahat? At lalong-lalo na sa lahat ng mga supporters ni Tatay Techram at mga subscribers ni Tatay Techram na nakasubscribe dito sa ating channel. Shoutout sa inyong lahat and happy Sunday. So sa lahat nga pala ng mga nagtanong kung bakit wala na akong mga bagong upload na uh, reaction videos. So ako po'y mag-sorry sa inyo dahil sobrang busy po talaga natin. Hindi po tayo makasingit gumawa ng videos dahil pagkagabi niyan, pagod na tayo. So but since ngayon ay Sunday, so wala tayong trabaho, tayo ay gagawa nitong reaction na to. At meron kaming Bible sharing. So ang napag-usapan namin dito is about sa pagdisiplina ng mga bata or anak natin. At kung kailan tayo nagkakasala sa Panginoon, kung kailan tayo nagkakasala sa anak natin about sa pagdisiplina. At ito yung napili kong video na bigyan natin ng reaction dahil ang pag-usapan natin ngayon na reaction is akma dito sa video na to. Alam kong matagal na tong video na to at paulit-ulit nyo tong napanood. Siguro nabungog na kayo dito sa pagpanood sa video na to at nagsawa na kayo. Pero sorry dahil ipi-play natin to ulit para ito yung bigyan natin ng reaction. Dahil ang i-share ko sa inyo ngayon ay para ito kay Tatay Techram at para kay Dave. So panoorin muna natin tong video na to.
Ako magsalita pero gusto, pinipilit na ano po ako, napipilitan ako eh.
Just to clear up, yeah, just to clear.
Sinampal po ako. Tapos alam niyo po yung pakpak ng ano, ng kawayan, yung pinatusok ko sa mga halaman.
Ah.
Ayun, pinalo din po sa akin yan.
Nako! Ang sakit nun!
Magkasabay po, sinampal po muna ako bago po ako pinalo.
What's the reason?
Simple lang po. Hindi po ako nakapagsabi na wala na pong tindang tubig. Yun lang.
Ha?
Yun lang po, yun lang. Wala.
So yun, malinaw. Malinaw na ang dahilan sa pag-alis niya doon talaga kay Tatay Techram is yung mga palo na natanggap niya. So sige, usapang palo. Yung mga palo na natanggap niya kay Tatay Techram, malayong malayo yan doon sa maltrato na sinasabi niya. Yung mga ano ng kawayan, palo ng pagmamahal ng magulang yon. Malayong malayo yan sa sinasabi niyang maltrato. Baka naman kasi si Dave hindi niya alam yung salitang maltrato. Kapag sinabing maltrato, siguro doon gumagapang ka na, gumagapang ka na dahil puro ka na pasa, balik na yung mga buto mo dahil minaltrato ka nga. So Dave, tandaan mo, ang palo ng pagmamahal ng magulang ay hindi nakakamatay. So sabi doon sa kawikaan na nabasa namin, para talaga to sa'yo. Kapag, so alam mo to dahil nag, nag ano ka eh, nag-church ka palagi, alam mo yung mga verse. So kapag ang anak mo ay paulit-ulit na kagawa ng kasalanan, huwag mong ipagkait sa kanya ang pagdisiplina.
Kung ang iyong anak ay uh, hampasin ninyo ng pamalo na may kasamang pagmamahal, ito ay hindi naka, ito ay hindi niya ikakamatay. Ito ay nakakatulong sa kanya. Dahil ang pagpalo ng may halong pagmamahal ay nagpapaalala sa iyong anak na mahal mo siya at gusto mo siyang idisiplina, at nagpapaalala sa iyong anak na siya ay nagkakasala o nagkakamali. So yun yung kawikaan na nabasa natin. So, paano tayo nagkakasala o nagkakasala sa Panginoon at sa ating mga anak? Tayong mga magulang, nagkakasala tayo sa Panginoon kapag pinabayaan natin ang ating mga anak na gumawa ng mga kasalanan na hindi natin tinutuwid. Kinukonsinti natin. Nagkakasala tayo sa Panginoon at sa anak natin. Nagkakasala tayo sa anak natin dahil kinukonsinti natin yung mali niyang gawain. So hanggang sa paglaki niya, mali yung ginagawa niya, hinahayaan natin. So sino ang uh, mapapasama doon? Sino ang mapapahamak? Yung sila at tayong mga magulang. So nagkasala tayo sa mga anak natin at sa Panginoon dahil pinabayaan natin ang anak natin na nagkakasala. Hindi natin tinutuwid. So kailan tayo hindi nagkakasala? So sabi nga doon, ang pagpalo sa anak ng may kasamang pagmamahal ay hindi yun kasalanan sa Panginoon. Hindi yun kasalanan ang pagpalo sa mga anak na may kasamang pagmamahal. Dahil yun nga ay tinutuwid natin ang ating mga anak na nakagawa ng mga kamalian. Pero nagkakasala tayo sa Panginoon kapag ang ating mga anak ay pinalo natin ng sobra na may kasamang galit. Nagkakasala tayo sa Panginoon dahil hindi na tama yung pagpamalo na may kasamang galit. Pero mostly naman, ang hirap naman mamalo pag walang galit. Pero tayo mga magulang, siguro no, uh, pag yun siguro ang sinasabi na pumalo ka ng ano, uh, may halong galit, yun na siguro yung nabalian na natin yung anak natin, uh, na, na, na putulan na natin ang hininga dahil sa pagpalo natin, doon tayo nagkakasala. Pero pagpalong pagmamahal ang pag-usapan, malayong malayo yan sa uh, maltrato na sinasabi ni Dave. So, yung mga palo ni Tatay Techram na natanggap mo, Dave, palo yan ng pagmamahal ng magulang. Palo yan na nagpapaalala sa'yo na ikaw ay nagkakamali.
Na dapat ituwid ng magulang dahil ikaw ay tinuring na anak ni Tatay Techram. Kaya ka pinalo, pinaalala sa'yo na ikaw ay nagkakamali. Pero kinasama mo ng loob dahil ayaw mong magpadisiplina, dahil matigas talaga ang ulo mo. Dahil walang magulang, Dave, na gustong ipapahamak ang anak. So dito ko ngayon sa araw na to napapatunayan sa, sa mga verse na nababasa ko na hindi pala talaga kasalanan kapag namalo tayo ng anak na may halong pagmamahal. Dahil yes, yung pagpamalo natin, kasi kung hindi ka mahal ng magulang mo, hahayaan ka. Kapag hindi ka mahal, hahayaan ka, bahala ka dyan, yung anak ka, bahala ka dyan. Pero pag mahal ka ng magulang mo, itutuwid ka niya. Dahil proud kami pagdating ng panahon na ikaw ay may alam. Ikaw ay marespeto na bata. Ikaw ay magalang na bata. Paglaki mo, dahil takot ka sa magulang, dahil dinisiplina ka ng magulang. Pero ikaw, Dave, kinasama mo yung pagdisiplina ni Tatay Techram sa'yo. Dahil pinili mo nga yung makamundo na bagay. Yung ano, mga temporaring bagay, yung kasiyahan, yan yung pinili mo. So, sinong nagkakasala? Malinaw dito guys sa usapan natin na malaking kasalanan ang mga wakwak sa mata ng Diyos. Dahil kinukonsinte nila si Lorde. Kinukonsinte nila ang bata na gumawa ng kamalian. Dahil ano eh, dinadaan nila sa pera para makuha nila ang bata. Dahil alam nila kung saan ang kahinaan ng bata, doon nila dinadaan. No? Una dyan, pera. So, itong si Francis talaga ang tulay ng pagkakasalang nagawa nito. Dahil unang-una sinira niya ang relasyon ni Tatay Techram at ni Dave. Dahil alam niya, nakita niya kung ano yung kahinaan ni Dave. Kahinaan ni Dave is pera. Dahil gusto ni Dave humawak ng malaking pera, gusto ni Dave masunod yung mga gusto niya na bibili ng ganito, bibili, magpapagawa ng ganito, gagawin ko sa motor ng ganito. Yan ang gusto niya. Ang gusto naman kasi ni Tatay Techram is pahalagahan yung mga pera. Dahil hindi habang buhay ay may magbibigay, may pera. Pero gusto niya is mabigay agad. Sabi nga ni Tatay Techram na halos araw-araw may parcel na darating, na dumating. Na para saan pa? Eh, ang dami ng sapatos, ang dami ng damit, ang dami ng mga bagay na hindi nagagamit. Pero Ikaw, Dave, wala kang kakontentuhan. Kaya ang gusto lang naman ni Tatay Ramil sa'yo is maging kontento ka sa mga bagay at maging marespeto ka, magalang sa magulang, pero wala talaga. Hindi talaga kaya ng power ni Tatay dahil sinuway mo talaga, dahil ayaw mo talagang magpadisiplina. So, sinong nagkakasala ngayon dito? Sabi nga, nagkakasala tayo kapag kinukonsente natin yung bata na nagkakasala. So, kayong mga wakwak, ang laki ng kasalanan ninyo. Hindi lang sa kay Tatay Techram, sa kay Dave. Paano ikaw, ano, D C, paano mo nasasabi? Lagi mong sinasabi na ang Diyos nang bahala, mag, magbibigay, mag, mag, uumapaw, siksik, liglig, ang biyaya. Na kin, kin, kasalanan pala yung pagkukonsinti ninyo sa pagkakamali. Dahil kinukonsinti niyo, dinidiktahan niyo pa nga eh. So, ano yun? So, ito yung nasishare ko ngayon dahil habang nag, ano kami kanina sa Bible study kami, ito talagang situation na to ang iniisip ko. Dahil yun nga ang rason na umalis ka doon dahil pinapalo ka. Pero itong mga palo na natanggap mo kay Tatay Techram, yan ay palo na pagmamahal na punong-puno na yung pasensya nila sa'yo. Punong-puno na. Sa five years, sa katigasan ng ulo mo, tinatago nila yung ugali mong katigasan ng ulo mo at ikaw na nga mismo nag-umamin sa mga supporters mo na matigas talaga ang ulo mo. 'Di ba? So, yun lang ang ma-share natin ngayon. So, hindi pala tayo nagkakasala sa mga anak natin kapag pinapalo natin sila. Dahil yan yun ang nagpapaalala sa kanila na sila ay nagkakamali. So, ang mga nagkakasala, yun yung kinukonsente ang pagkakamali ng anak at yung pagpalo sa kanila ng sobra na may halong galit, doon tayo nagkakasala pala. So, yan, sa lahat ng mga nagkukonsente sa mga wakwak dyan, uh, good luck sa inyong lahat. Uh, sana naman lang na imbis na sana yung ang bata ay turuan ninyo ng tamang gawa, gawain, tamang asal, pero wala, nilason ninyo talaga. So, nandyan na kayo sa paligid, sabi pa doon ni ano, narinig nyo, sabi nyo, ay, ang sakit nun. Sabi pa ni D C, oh, ang sakit nun. Pero, kinukonsinte niyo talaga ang pagkakamali ni Dave na nagawa. Dahil wala din naman kayo doon sa bahay kung paano siya nagkakasala doon. Kaya siya napalo dahil punong-puno na yung magulang sa kanya sa mga ginagawa niyang pagkakamali. So yun lang. Good luck sa inyong lahat, mga wakwak. Sana'y darating ang panahon ay maging okay na kayo. Bye.